Okay, mga kaketchup, at maulang Biyernes po ngayon, no? September 5 na po. Ang pag-uusapan natin ay itong pinagsasasabi ni Vice President Sara Duterte. Tungkol po ito sa flood control project na maanumalyang flood control project na kanya ngayong ini-exploit, no? At ikinakabit dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Yan ang pag-uusapan po natin, mga kaketchup. At alam naman natin na ito ay numero unong kritiko ng administrasyon ngayon, samantalang siya ay bahagi ng ating gobyerno. Eh, pinupulahan niya yung ginagawang expose ng ating Pangulo sa mga maanumalyang flood control project. At ngayon nga, eh, ito ay pinag-uusapan ngayon diyan sa Kongreso, sa Senado, no? Kaya wala kang maririnig na maganda dito kay Sara Duterte. Kasi isipin mo, baka daw may niluluto na naman na mga tutumbuking isang politiko, no? May sundan nyo lang ito, sabi niya, at meron patutunguhan itong ano, meron na naman itong niluluto na paiimbestigahan, no? Ganito po mga kaketchup, ano, nagsalita na si Attorney Claire Castro, <coughs> yung tagapagsalita dyan sa Malacanang, ano. Isipin ninyo yung tatay niya, no? Nung panahon na siya ang pangulo ng bansa, si Tatay Digong, eh, sinabi na niya ito eh, itong mga anomalya na to sa flood control project dyan sa DPWH. Pero hindi naman, wala naman nangyari, no? Ito nga si Sara Discaya, mga kaketchup, eh. 2016, no? Nung sila pasok sa DPWH at doon sila nagkamal ng limpak-limpak na bilyong pisong halaga na kanilang kinita. Pinataba ito, pinayaman, no? Nung panahon pa pala ito ni dating Presidente Duterte. Ito dapat ang sinasabi mismo ni Vice President Sara Duterte. Hindi yung Nagtatrabaho ang Pangulo, no? Sinasabi niya lahat ng anomalya na nangyayari diyan sa DPWH. At ngayon nga, eh, may mga sinuspindi na, agad na tinanggal at kakasuhan o sasampahan na ng kasong plunder. No? Nakakaano ito, nakakabahala sa isang vice presidente na hindi man lang tiningnan yung panunungkulan ng kanyang tatay, no? Nung panahon na siya pa ang pangulo ng bansa, si Tatay Digong. Kasi nga, no, sasabihin mo lang ganito, ganyan, ganito, ganyan, pero hindi mo napansin o hindi mo naamoy. Kung naamoy mo yung amoy alak ang presidente <coughs> Bongbong Marcos, <coughs> kung naamoy mo yan, bakit yung amoy ng tatay mo nung panahon na siya ang pangulo, eh meron na palang nangyayaring flood control project anomaly, no? Eh hinayaan lang. Sino ba ang DPWH secretary noon? O, kayo na mag-isip kung sino, no? Pinataba ito, pinayaman. At nakakaano ito, nakakabahala sa isang vice presidente na isipin nagsisigawan maaga pa lang na siya na ang maaaring sumunod na presidente ng Pilipinas. Kasi yung kanyang pang-amoy, yung kanyang pampuna, eh ang pinupuna lang niya yung kasalukuyang administrasyon. Hindi niya pinuna nung panahon ng kanyang tatay ang pangulo ng bansa. Samantalang sinabi mismo ni Tatay Digong na meron na talagang anomalya nung panahon pa ng panunungkulan ni Tatay Digong, no? Yun nga lang, pinabayaan ito kagaya ni Discaya, no? Sabi ni Discaya mismo doon sa interview kay Julius Babao, sabi niya, eh, panahon pa ng DPWH nung sila ay nagsimulang tumamasa ng limpak-limpak na bilyong pisong halaga ng mga property, ng mga sasakyan, no? Nakakabahala ito sa yung kanyang sense of sight, sense of smell, eh hindi niya naamoy nung panahon ng kanyang tatay. Kaya naman ano naging resulta nung panunungkulan ng kanyang tatay. Maraming takot sa kanyang tatay nung araw, no? Pinagpapapatay itong mga suspected pa lang kasi hindi ito dumaan sa korte. Suspected drug pusher, drug user, no?
Kaya ngayon, eh, nandiyan dyan sa The Hague, nakadetain, no? Ha? Nakakulong sa ICC. At ang kanilang buong panahon, ang kanilang buong oras ay inuukol nila dyan sa pagpunta-punta dyan sa The Hague, ha, para bisitahin ang kanilang tatay. Diyan na ngayon, diyan na nila inubos yung kanilang panunungkulan, no? Si Sara Duterte, Vice Presidente ng Pilipinas. Si Pulong, ha, ay congressman, no? Si Baste ay Vice Mayor at Acting Mayor ngayon ng Davao. No? Puro ito mga nakaupo sa pwesto. Ha? Pero inuubos nila ang kanilang oras na diyan sa The Hague, imbis na maglingkod at magserbisyo sa bayan. Kaya naman ang nagiging problema, ang nakikita lang niya, yung gusto lang niyang tingnan, no? Hindi niya nakita yung mga anomalya ng panahon ng kanyang tatay. Eh, buti nga, mas maganda pa ngayon. Bakit po? Kasi may investigasyon ang nangyayari. Ha? Meron ng madidemanda. No? Eh, yung district engineer, yung dating district engineer ng Bulacan, umamin na, siya ay nagsusugal. Oh. Kaya si Secretary Dizon ay agad na mga umaksyon. Sinuspindi ito. No? At wala na to, yung district engineer ng dating district engineer ng Bulacan, wala na po ito, hindi na ito makakabalik. At tiyak ito, makukulong po ito dahil inihahanda na po yung pagsasampa ng kaso. Ayan po ang magiging yung power, no, na mag-prosecute ng mga kriminal, no? Kasi alam niyo po yung flood control project anomaly, yung mga ghost project na yan, eh pahirap po yan sa taong bayan, no? Ang Pilipinas po ang may pinakamababang pasahod, pagdating sa labor and employment dito sa Pilipinas. <coughs> Kaya nga ang daming umaalis dito sa ating bansa, gusto magtrabaho sa ibang bansa, no? Yung iba nag-a-abroad, no? Ay yung mga trailer truck dito, yung mga driver ng trailer truck umaalis dito. Bakit po? Ang baba ng pasahod. Yung iba pumupunta na ng ibang bansa at doon malaki ang sweldo. Dito napakababa ng sweldo sa mga labor force.
Eh, baon na baon na po tayo sa utang. Kung hindi ito mapapansin, hindi ito sisilipin, hindi ito babanggitin ni President Bongbong Marcos, eh hayaan na lang natin itong magsiyaman, magpataba ng husto. Ha? Dapat binabanggit din <coughs> ni Sara Duterte yung expose ng kanyang tatay. Na nung panahon ng kanyang panunungkulan ni Tatay Digong, ay meron na talagang anomalya. Pero hinayaan, pinabayaan. Ayan po ang problema niya. No? Pinakita nga ni Undersecretary Claire Castro yung expose noon ni Tatay Digong. Expose lang, pero walang nasampahan ng kaso. At ngayon, meron masasampahan ng kaso. Eh, ngayon nga, nagmamadali yung mga kontraktor, mga subcontractor, yung mga nagtatrabaho mismo doon sa site, no? Kung saan may mga lugar na maaaring at pwedeng bumaha. Ha? Sabi nga ni Secretary Dizon, basa pa daw yung semento. Ibig sabihin, minadali. Isang linggo pa lang daw na ginagawa. Isipin ninyo, ang tagal-tagal ng problema ng flood control, eh samantalang yung binisita niya ni Secretary Dizon somewhere in Bulacan, no? Sabi niya, eh, pwede naman palang gawing within a week eh, yung pagsasaayos na itong mga ilog na to na maaaring umapaw at magdulot ng pagbaha sa mga probinsya na yan. Eh, 1 week pwede naman pala. Bakit umabot ng taon? At bakit, yung binisita na yun, ghost project na po yun eh. Declared as finished na po yun, nakakubra na po ng pera yung contractor. Kumita na po. Yun nga lang, sabi nga eh, ayun daw ay patay na binuhay. Patay na kasi yun, wala na yun eh. Ngayon daw, binubuhay daw yung patay diyan sa may flood control anomaly. Kaya masasabi ko lang, hindi naman naging katulong ng Administrasyong Marcos itong si Sara Duterte. Kasi ang gusto lang niyang tingnan yung nangyayaring, yung kasalukuyang nangyayari ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Pero yung anomalya nung panahon ng kanyang Tatay Digong, sinabi na no na meron ng flood control anomaly, no? May mga ghost project na noon. Pero hindi naman inaksyonan, tiningnan lang.
Hindi dapat yun, tiningnan din niya yun, pinag-aralan din niya yun, mga kaketsa. Isa po yan sa problema, iba po ang tinitingnan kaysa sa tinititigan. Sige po, hanggang dito na lamang at salamat po sa Diyos sa inyong pag-subaybay sa ating YouTube channel, Byahe Ni KaKetSap. Ako po ang inyong kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.